Sa Dapitan City, narecover ng otoridad ang isang multi-purpose vehicle o MPV na narentahan mula Silay City, Negros Occidental. Ang blotter sa report. Ito ay bunga ng mahusay at mabilis na interagency coordination sa pagitan ng Dapitan City Police Station, Philippine Coast Guard at Highway Patrol Group na intercept ang tinangay na sasakyan sa Pulawan Wharf, Barangay San Vicente, Dapitan City. Bandang 11:15 a.m. noong November 24, 2025, nakatanggap ang Dapitan CPS ng agarang request mula sa Silay City Police Station sa Negros Occidental sa ilalim ng Police Regional Office 6 upang maharang at ma-recover ang isang Mitsubishi Xpander na aktibong minomonitor sa pamamagitan ng Global Positioning System o GPS. Ang sasakyan ay natunton papuntang Dapitan Port, malayo sa itinakdang limitasyon ng operasyon nito. Agad na kumilos ang mga tauhan ng Dapitan CPS at nakipag-ugnayan sa mga miyembro ng PCG na naka-assign sa Pulawan Wharf, pati na rin sa mga operatiba ng HPG na una nang nagsagawa ng interception. Sa isinagawang investigasyon, lumitaw na ang sasakyan ay rented unit mula sa Silay City na ipinuslit palabas ng itinakdang lugar ng operasyon. Malinaw na paglabag sa rental agreement at iba pang kaugnay sa regulasyon. Ang driver ay isang 51 years old na lalaki mula Barangay Tablon, Cagayan de Oro City. Agad itong hinold para sa karagdagang tanong hinggil sa posibleng motibo at partisipasyon niya sa insidente. Ang narecover na sasakyan at ang driver ay tinurn over sa Highway Patrol Group, Zamboanga del Norte para sa wastong dokumentasyon at mas malalim na investigasyon. Binigyang diin ni Police Brigadier General Edwin Quilates, Regional Director ng PRO 9, na ang operasyon ay patunay ng matatag na ugnayan at epektibong pagtutulungan ng mga law enforcement units sa iba't ibang rehiyon.